Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog. Gumagawa ng mga video tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, ang ginagawa nating video, sinishare din natin sa ating mga kababayan para gawin din nila at sila din ay kumita. Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe, papindot ang notification bell para maging updated tayo lagi sa mga bagong video natin. Ang re-repakin natin ngayon, fish cracker hot spicy. Ang kilo ng fish cracker hot spicy ngayong November 2024, 130 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7 para sa 5 piso. Kailangan bibilisan natin ang pagre-repack nito para hindi siya sumingaw at saka maging malutong ang ating fish cracker na nire-repack guys. So, ganyan lang, pwedeng gawin nyo rin kagaya ng ginagawa ko. At punta lang tayo sa mga palengke, hanapin natin mga pisto na nagtitinda ng mga kutkutin or mga fish cracker. Yan, no? Go. Ganyan lang guys. O, tsatsansahin lang natin. Kailangan itong kalahating kilo, itong nirepack natin kalahating kilo to. Kailangan makagawa tayo ng mga 25 piraso na tagpa 5 pesos yan. O, ganyan lang. Maraming laman nito kasi magaan lang naman ang isang itong kalahating kilo na to at saka isang balot ito. Kaya marami tayong magagawa nito. O, kahit nasa mga bahay lang tayo guys, wala tayong mga ginagawa. Pwede rin gawin natin ng mga ganitong pagtitinda ng mga kutkutin. At panoorin nyo dito sa ating Gummy Digs Vlog channel. Marami tayong makukuha ng mga diskarte tungkol sa mga pagre-repack ng mga kutkutin. Pwede nyo rin gawin kagaya ng mga ginagawa ko guys. Kung may mga pisto tayo, may bintana tayo, pwede natin pag-displayan. Yan, pwede tayong kumita ng mga ganitong mga kutkutin. At saka mabili ang mga ganitong mga kutkutin guys, tulad ng mga gummy candy, ang mga mani, dilis, or ano pang mga kutkutin guys na nakikita nyo dito sa ating channel. Ito guys, bago naman natin to isell, bibilangin muna natin kung magkano ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Yan, pwede naman natin yan bawasan or dagdagan. Depende na sa puhunan natin. O, ganun lang kasimple guys ang ating mga paggagawa nito. Kahit kunti-kunti muna ang mga puhunan natin, yan, oh. Bibili muna tayo ng mga tig isang kilo or kalahating kilo para masusubok natin sa ating mga lugar kung alin ang magiging mabili. Mas maganda guys, tayo mismo ang pupunta doon sa mga pamilihan para makakapili tayo ng mga magagandang klase. At saka pagbibili tayo ng mga ganitong crackers, titingnan natin ang kanyang pinagbabalutan guys. Kailangan malinaw ang kanyang plastic. Kung sa tingin natin nagpa-powder na, wag natin kukunin yun. Ibig sabihin, luma na yun. Kailangan yung maganda pa ang kanyang itsura at saka malinaw ang plastic niya. O, titingnan naman natin yan. Makikita naman natin yan kung mga malulutong pang mga ganitong crackers. Yan, marami nating pwedeng pagkakitaan guys ng mga kutkutin tulad ng mga gummy candy or mga ganitong mga mani. O, dito panoorin nyo lang dito sa ating Gummy Digs Vlog channel guys. Marami kang makikitang mga video na pwede nyo rin pagkakitaan. O, kahit nagtatrabaho kayo guys, pwede nyo gawin mga ganito. I-alok nyo sa inyong mga kakilala or mga katrabaho. Yan, pwede tayong kumita or kayo din pwede kayong kumita din dito. Nasa mga palengke lang naman mga ganito guys. Mas maganda doon tayo bibili sa mga nag-wholesale ang mga presyo para mas mababa ang puhunan natin na bibili. O, kung dito tayo sa Metro Manila guys, pwede punta tayo ng Divisoria Manila kasi andun na lahat ng mga kutkutin na pwede nating pagkakitaan at saka mas mura doon ang mga paninda sa Divisoria. Or kung kahit sa mga palengke din ng mga malapit sa ating mga lugar kung saan tayo, hanapin lang natin itong mga kutkutin. O, hindi naman ito mahirap gawin guys. Yan. O, ayun na yung nagawa natin guys. Pwede nyo naman i-display na nakaganyan. O, di ba maganda na tingnan? Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys.